Hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for April twenty twenty-five. Gamitin niyo po ang aking uh, comment section. Gamitin niyo po yan gawing, gamitin niyo po yan as your manifestation board. Isulat niyo po dyan ang inyong mga wishes. Oh, Queen of Pentacles, mga resources this month. Mga wishes mo, mga plans, mga paraan o ways na gusto mo ma-acquire yung mga plano mo this month. Gamitin mo yung I claim, I manifest, I wish. Yan, isulat mo yan sa baba and who knows, after the month ends ay maganap at matupad ang mga wishes mo na yan. Gamitin po yung inyong mga um, intuition this time para makuha niyo po yung mga messages nakaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading. Yung ibang messages po ay para sa ibang Leo yun. So, um, relax, relax lang po kayo sa ibang mga mensahe. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Start na po tayo. Ano ang naghihintay sa inyo this month? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Three of Cups. In the area of what you need, you have the Five of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Ten of Wands. In the area of your near future, meron kang Page of Pentacles. In the area of your challenge, Leo, meron kang King of Swords. In the area of your fortune, meron kang Five of Swords. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Two of Swords. At the Queen of Swords. Beautiful. At ang iyong outcome this month, Leo, meron kang King of Wands. Ang ganda nito, of having the fire and a motivation to get and go for the things na gusto mong makuha. At the bottom of your deck, Leo, meron kang Eight of Wands. Wow, good news. You are being um, called and encouraged to go and fight for the things na gusto mo because you are um, being reminded na nasa tamang uh, path ka. You're on the right path, you're on the right direction, nakaloob sa iyo ng iyong spirit guides and ni God. Kaya laban, sugod sa mga bagay na gusto mo because tamang landas yan para sa'yo. Congratulations! Ano to yung mga paparte na good news sa'yo? Antabayanan mo this month, Leo. At the center of your reading, meron kang Page of Swords. I'm seeing here na minsan daw, habang tinatry mong gawin yung mga bagay na gusto mo, habang inaaral mo o tinatyaga mo para makuha siya, be playful daw. Have this parang playful energy. Huwag puro seryoso. Huwag laging ang uh, nakatu- nakatutok ka nga, yes, pero parang wala ka ng fun. O hindi ka nag-enjoy. This time, have a playful heart. As you work hard, you play hard also para ma-enjoy mo rin yung process at hindi ka uh, ma-overwhelmed because sometimes uh, good news of uh, Eight of Wands is very overwhelming dahil ang dami-daming mangyayari sa life mo na uh, blessings and new opportunities. So, ang challenge sa'yo ay Parang na-overwhelm ka at na, I don't know why, pero parang nasa-suffocate ka at hindi mo alam kung anong gagawin. So make sure that you're also having fun in the process. For others, I'm seeing here na kung kailangan may aralin, aralin mo, Leo. Kung kailangan pag-aralan, pag-aralan mo because essential yan for you. Not just for your work, but also for your credentials and skills. Ano? Kung kailangan mong linangin yung trabaho, go for it. For others, meron kang pipirmang kontrata this time. So congratulations in your April, Leo. May contract very clear with a Page of Swords. Or good news, a document and um, approval because Page of Swords all about document signing, ganyan. No, kompleto na this time. Page of Swords being clarified by the Queen of Swords. Yes, have some, um, dalawang beses lumabas yung Queen of Swords. Clarity in your mind, what you want to do, especially now with the uh, contract signing and all information na darating sa life mo now. Be playful, be open-minded also with the opinions of other people. Dapat lagi kang bukas palad o bukas ang isipan mo sa mga posibilidad at huwag kang stuck. Huwag kang parang ito lang yung plano ko, ito lang gagawin ko. No. Maraming paraan. And be open. Be open to others, be open for your future, be open sa mga posibilidad, okay? In the area of what you want, you have the Three of Cups. You want to celebrate. You want to have fun. Yes, nasa, nasa ano na dito, eh, nasa background mo na ng energy mo the, with the Page of uh, Swords eh, na parang ang dami mo ginagawa, pagod na pagod ka na rin, um, parang wala kang pahinga. So this time, you want to celebrate and try to have fun with other people. Uh, hindi pwedeng parang solo ka lang o dire-diretso ka lang sa mga ginagawa mo. Try to relax and have fun naman din minsan-minsan, di ba? Three of Cups being clar- clarified by the Five of Pen- Pentacles. Dalawang beses lumabas. So, parang gusto mo to work with other people, ano? Because medyo nahihirapan ka na this time. Uh, make sure na binubukas mo rin yung sarili mo sa iba. Try to tell them how you feel, what you feel, kung anong pinagdadaanan mo so that malay mo, um, makatulong sila sa iyo this time at may, may makaunawa sa iyo, may makarinig sa mga hinaing mo, sa nararamdaman mo at gagaan yan. Especially here with what you need, in the area of what you need, dalawang beses lumabas, Five of Pentacles, I'm seeing here na kailangan daw gamitin mo yung mga strength mo at huwag na huwag kang magfo-focus sa iyong mga weaknesses. Kasi lalo kang manliliit, lalo kang mahihirapan, lalo kang panghihinaan ng loob. So, kung may tinatrabaho ka na, may gusto kang gawin, gusto kang simulan, uh, huwag mong bigyang, bigyang pansin ang iyong weaknesses and focus on your strength at yan ang magagamit mo para makalagpas ka sa struggle na nararamdaman mo now, okay? O na pinagdadaanan mo ngayon. Five of Pentacles being clarified by the Hanged Man. Yes, marami mga delays, marami mga problema. Iniisip mo parang stuck ka o walang paggalaw, walang development, paulit-ulit na lang nang, nangyayari. Since sa background mo yung good news, asahan mo na matatapos na ang delay. Kailangan mo lang talaga mag-iba ng perspective eh. Kung ang naiisip mo lagi struggle, walang pera, walang ganto, walang ganyan, walang resources.
Do not focus dun sa mga kulang. Don't focus sa wala. Mag-focus ka sa strength mo, sa kung ano meron ka, at gamitin mo yon in your advantage para makawala ka sa stagnancy at saka makawala ka sa struggle na yan. Okay? Yun ang paalala sa iyo at advice. This is what you need daw, sabi sa iyo ng iyong spirit guides. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Ten of Wands. Sobrang pagod, sobrang hirap. Parang feeling mo lahat na nakapasan sa'yo. Um, gusto mo gumaan-gaan yung pakiramdam mo eh. Kaya kailangan mo talaga mag-open up with other people para, I don't know, pero parang kinakanya mo kasi lahat ng problema, lahat ng responsibilities. Uh, wala kang mahingaan ng tulong, wala kang mahingahan ng mga problema mo. So this time, just kaya naka-apekto dito, be playful. Try to enjoy things. Huwag kang masyadong seryoso sa mga bagay-bagay. Okay, Leo? Uh, hindi lahat dapat, hindi lahat ng bagay madadaan mo sa dire-diretsong gawa. Have fun. So, guma- para gumaan-gaan tong nararamdaman mo. The Ten of Wands being clarified by the Ace of Cups. Yes, overflowing na yung emosyon mo, no? Uh, sobrang dami mo na pinagdaanan. Um, parang hindi mo na kaya. Gusto mo na may tumulong sa'yo. Gusto mo nang paninikip ng dibdib na eh. Yun yung nararamdaman ko, ang bigat eh. Likod, dibdib, um, isip. So this, the, this is the right time for you to really reevaluate and think. Paano ko kaya papagaan yung ram- nararamdaman ko? Paano ko pagagaanin yung mga responsibilidad ko? Try to ask other people, research, and tell them, be playful, and have a clear mind on what to do. Pwede mo na ipasa sa iba yung responsibilities na hindi mo na kayang gawin. O kaya um, sabihin mo na na, uy, hindi ko na kaya, kayo naman gumawa. Especially with the Queen of Swords dito, binibigyan ka na ng kalayaan ni God na magsalita ka na, speak up, and putulin mo na yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo, okay? In the near future, meron kang Page of Pentacles. Somehow, in the near future, you're gonna focus on things na alam mo magiging importante sa'yo. At ito yun, yung good news na paparating sa'yo, something in your life na pangangalagaan mo at pag-aaralan mo para mapalaki mo siya at mapayabong mo siya. Halimbawa, balang araw may darating sa'yo na bagong negosyo o new sideline or a new job. Feeling ko, nararamdaman ko, dyan ka magiging masaya, dyan ka magiging parang excited, playful. Hindi katulad dati na parang trabaho lang, trabaho, trabaho. Pagod na pagod ka, hindi ka nag-enjoy. Now, I'm seeing you enjoying this. Kasi parang ito yung mga bagay na gustong-gusto mo makuha, Leo. So in the near future, you will get it and you will enjoy it. At dyan ka para mag-excel. Diyan ka magiging excited at saka, ah, sabi mo sarili mo, ah, ito yung para sa akin talaga. Kahit mahirapan ako dito, kahit nagpagod ako dito, masaya ako. So the Page of Pentacles being clarified by the Lovers, yes. Masaya ka dito sa mga bagay na yan. Para it's a choice that gives your heart so much joy and excitement, and kahit nga pagod, kahit uh, hirap-hirap, masaya ka kasi yung choice na yan, because Lovers also is all about choices. Mga pinili mo, whether career path, uh, um, negosyo, trabaho, o love din, diyan ka mag-focus at masayang masaya ka kasi doon napupuno yung puso mo. So congratulations.
In the area of your challenge, meron kang King of Swords. Challenge sa'yo ang aksyonan, gawin, and go after yung mga bagay na gusto mo. Kasi parang may alinlangan ka eh. Dahil nga lagi mo iniisip na mahina ka o kulang ka o nahihirapan ka o wala kang enough knowledge o resources para kunin yung gusto mo. Kaya siguro na, nahihirapan kang aksyonan, nahihirapan kang gawin. So your spirit guides are telling you na, uy, kaya mo, matalino ka, uh, may boses ka, magaling ka makipag-usap, magaling ka makipag-communicate, you know what to do. Kaya huwag kang papakadena sa kahinaan na iniisip mo. Okay, Leo? The King of One, uh, the King of Swords being clarified by the Tower card. Yes. Change mo na daw. I-change mo yung mga mindset mo. Yung mga mali mong iniisip na mahina ka, na hindi mo kaya, na walang tutulong sa'yo. Try to speak up. Ikaw ang mag-approach. Ikaw ang lumapit. Ikaw na kumilos at makukuha mo yan. Promise ko sa'yo. Makukuha mo yan pag ikaw ang kumilos, ikaw ang nagtiyaga. Lumapit ka na, hindi ka na nahiya. At gamitin mo yung charm mo sa pagsasalita. Gamitin mo yung uh, charisma mo to get what you want. Okay? In the area of your fortune, meron kang Five of Swords. At last, this time, lalayo ka na sa drama, lalayo ka na sa awayan, sa mga bagay na parang humaharang sa kaligayahan mo. Kung tao man yan, sitwasyon o workplace o work environment. Feeling ko this time na-realize mo, ah okay, tama na, ayoko nang makipag, um, makisali sa drama na yan, sa gusot na yan. Yung mga tao o bagay, sitwasyon na nagpas- nagpasakit sa'yo o yung mga marami nang masasakit na salita eh, na back and forth eh. And now is the right time for you to let go. Nasa area siya ng fortune, kapag na-let go mo yung mga pangit na bagay, yung mga toxicity, gagaan ang buhay mo and you will transform into something new. Maniwala ka. Kaya let go the drama, let go the drama. Five of Swords being clarified by the Death card, yes. Change talaga to. Transformation mo to. Parang sinabi mo sa sarili mo, ayoko na niyan, ayoko na ng drama na yan, ayoko na ng gulo na yan. Um, hindi yan nakakabuti sa akin. Pag yun talagang binuo mo at na-realize mo, magbabago ang buhay mo for the better. Mas ma-appreciate mo yung mga magagandang bagay na dumating sa'yo kaysa patuloy mong isipin yung mga nega, yung mga maling sinabi sa'yo, yung mga pagkakamali sa'yo, yung nakasakit sa'yo. It's time for you to transform your life and focus on the positive things. In the area of your divine advice, meron kang Two of Swords and Queen of Swords. Masyado ka daw guarded, masyado ka daw um, playing safe. Sabi sa'yo ng paalala sa'yo ng spirit guides mo. Um, huwag ka daw, be open ka daw for the future. Be open ka for, for possibilities. Huwag mo harangan yung mga paparating sa iyong blessings kasi parang masyado kang takot to try or takot ka mag-risk or takot ka magdesisyon because you're afraid of rejections, you're, you're afraid of failure, and you're afraid of change.
Especially sa tower mo, parang takot ka magbago, takot kang mag-try kasi baka nga naman magkamali ka, hindi ba? Pero si Queen of Swords ito ang paalala sa'yo, you have the skills, you have the talent, you have the potentials. So be open, see the future, the positive, and every possibility para sa'yo. Kaya huwag kang guarded, huwag kang playing safe, don't be contented sa meron ka, open up yourself and go walk for the things or run to the things na gusto mong mangyari sa buhay mo, di ba? Two of Swords is being clarified by the Page of Pentacles. Yes. Focus ka sa gusto mo. May paparating sa'yo magandang bagay eh. Pero dahil takot kang gawin, ayaw mo siyang yakapin, ayaw mo siyang simulan. So, may mga potential ka sa life mo pero hindi siya dumarating o hindi siya nabubuo kasi takot ka. Okay, Leo? The Queen of Swords being clarified by the Four of Swords. Yes. Kapag niyakap mo yung posibilidad na magagandang bagay sa future, hindi ka takot magsimula, mararamdaman mo yung kapayapaan sa'yo. Yan ang payo sa'yo ng spirit guides mo. Kasi parang fina-force mo yung bagay eh. Takot na takot ka mag-try, kaya ang dami mong stress. Parang naiipon sa loob mo yung takot ka ba, at saka sobrang-sobrang um, overthinking. Kapag nilet go mo yung mga bagay at nag-open up ka, makukuha mo yung mga bagay para sa'yo. At mag-focus ka sa mga gusto mo. Be open to the future and rest will come. Magiging payapa ang lahat for you. Ang yung outcome na napakaganda ng King of Swords, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, you have number thirty-one. Convert niyo po ang thirty-one o special number para sa inyo, or three or one. This is a confirmation that this reading is for you. Groundhog Spirit. Kung nakita po kayo ng groundhog anywhere, whether pictures, personal, or internet, this is a confirmation that this message is for you. Time to let go. Yes, ang dami mong kailangan i-let go dito. Yung struggle, yung burden, yung feeling mo mahina ka, yung feeling mo na hindi kaya, yung, yung, yung playing safe. Time to let go. Time, time to transform and change your life. Embrace the good news and you will get what you want. Another message, listen to your inner music, to your heart, to your intuition, kung anong gusto mo, sundin mo, okay? Ito ang area na kailangan mo pag-focusan this month, Leo. You have love. I commit to the practice of seeing the good in all of things. So, kung may pag-ibig sa puso mo at pag-ibig sa lahat ng bagay na gusto mo, makikita mo yung beauty niya at ma-appreciate mo lahat ng meron ka, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, Leo, King of Wands. Ano pa nga ba? You are the king and queen of the zodiac, di ba? Of the all the signs. So I'm seeing here, really, you are becoming the leader of your life. Lalakas ang loob mo, tatapangan mo ang loob mo, um, may tiwala ka sa kakayahan mo, hindi ka makikinig sa sinasabi ng ibang tao, uh, hindi ka makikinig sa drama o solsol o pang mamaliit ng ibang tao, and you will get what you want. At the end of the month, I'm seeing you empowered ka, Leo, to achieve and go after the things na gusto mo. So congratulations. The King of Wands being clarified by the Four of Cups, yes. You will be getting what you want. Ang dami mong mga gustong, sa bag, ang dami mong gustong bagay na makuha, no? May mga hinahanap ka na kulang. May mga hinahanap ka na parang, Kailan ko makukuha to? Yung, buti pa yung kaklase kong yun dati, oh. Meron na siya ngayong kotse, meron na siya ngayong bahay, ba't ako wala? So, kino-compare mo yung sarili mo sa iba. Yung chapter one mo, kino-compare mo sa chapter sixty-five ng ibang tao. So, now is the right time for you to take action. Enjoy what you have. Um, darating sa'yo yung para sa'yo kapag tinrabaho mo siya at kapag nilaksan mo yung loob mo and you are having this motivation and fire within you to start your life and achieve and get it. Kahit gaano kahirap, kahit gaano kataas, kahit gaano kalayo, aabutin mo at kukunin mo kasi para sa'yo ay para sa'yo, okay? This is your reading for this month, Leo. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo nakarelate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the subscriptions, and for also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.